Pinalagan na nga dito ni Gatot Kaka yung dalawa mga lodi, kamuntik pa niyang napitas si Clint. Pero dahil pinitas mo ko kanina, pipitasin kita dito lodi Clinton. At eto, nag-ultimate ako sa bot dahil may nagbabalagbagan doon mga lodi. Ayun, hindi tumama yung sibat ko. Lumalim masyado itong si Granger mga lodi. Siyempre, ultihan na natin ito. Ayun, tumama. Siyempre, pitasin na kita. Nag-inspire na ako kaso malayo, hindi tumatama. Kaya lang wag na lodi, baka tayo pa yung mapitas. Pero makulit talaga eh, humahabol. O, tignan mo yung first skill niya, hindi tumatama. Makulit ka kanina mga lodi. May nag-frame shot. Ayun, tumama yung sibat ko. Ayun, pitas ka ngayon kay Unggoy lodi. Dapat kasi nagpack ka na eh. Ito mga lodi, na naghahabol-habulan kami dito. Ayun si Clinton, masyadong malalim. Susugudin natin to, susugudin natin to. Hindi natin ito patatakasin kahit saan siya magpunta, kahit nasa damo ka lodi. Pindot-pindot na ayun, natulak ko. Ayun, may aegis pala siya. Kaya ayun, ako pa ang nabigyan. Pumalag na nga itong si Gatot Kaka mga lodi, kaya lang napitas siya ni Granger. Pero wag kang mag-alala Gatot Kaka, dahil paghihiganti kita, hindi ako aalis dito hanggat hindi ko mapipitas itong si Granger. Andito na, ayun, na-stun ko siya, kaya ayun, napitas ko siya. Hindi mo ako mapipigilan dito Lollipop, kahit mag second skill ka pa dyan. Makulit din talaga itong si Lollipop mga lodi eh. Kasama lang niya kasi yung may pangit na pagmumukha dito. Ayun, sinugod ako dito ni Alucard second skill. Siyempre, akala ko mabibigyan ako dito ni Alucard mga lodi. Siyempre, be basic basic natin yan. Ayun, naitulak natin. Akala ko mabibigyan. Ayun, sumugod pa. Siyempre, papalagan natin to. Joke lang yun mga lodi. Ito, cooldown na yung ultimate ko mga lodi. Pitas ka dyan lodi kapag tumama. Kaya lang sablay tayo mga lodi. Ops, cut muna mga lodi. At dahil hindi pa umuwi itong si Alucard at nagbabad pa siya talaga dito, siyempre E K S na natin yan. Salamat naman dun Unggoy. Pag ganun kasi, uwi na Alo. Kita ko nga sa mapa mga lodi na may nagaganap na bakbakan doon at si Alucard hinabol niya si Kimi. Ayun, tumama yung ultimate natin. Siyempre, inspire na agad yan para sila maubos. Sabay ultimate Gatot Kaka. Kaya yun, pitas yung Granger. Wala na kayong kawala dahil may Lord pa kami dito mga lodi. Akala ninyo madidepensahan nyo pa ito dahil dalawa na lang kayo at apat kami. Kaso farmer yung dalawa mga lodi. Ayaw yata nilang manalo pero kaming dalawa ni Kimi dito. Sige, i-push natin to Kimi. Sige, push lang natin to. Kaya natin to. Moskov, pasukin mo na, laktori mo na yun. Tinawarlock ko na sana kaso wala eh. Tapos na sana ito kanina mga lodi. Kung hindi lang sana farmer yung dalawa namin kasama mga lodi. Hinabol ni Granger si Kimi. Kaya lang ang nangyari, si Granger ang napita. Uy, low H P itong si Pangit. Sabay pindot ng second Skill ay first skill sana dapat yon. Mali, habulin kita hanggang sa dulo ng mga kawalan. Ay, ano yun? Ang kati. Ano yun, pre? Nakatago pala doon si Clinton. Ayun, napitas tuloy ako. Huwag daw ako mag-alala dahil ipaghihiganti daw ako dito ni Y C, mga lodi. At na ito, naubos na ngayon sila. Kung umabot ka nga hanggang dito sa video natin ito mga lodi ay, at hindi ka pa nakafollow ay baka naman. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye!
Victory!